Yun na daw ba yung A Love to Last mo?
Ay, oh.
Ayan, bawi.
Paano ko malalaman yun? <laughs> Hindi ko pa alam. Sana mahanap ko. Oo, sana.
Or at least may nagpapasaya ng puso mo.
Yes, yun ang importante. May nagpapasaya sa'yo.
Kasama mo siya sa Amerika?
Oo. Bakit? <laughs> May masama ba dun?
Oo nga.
<laughs>
Oo.
Kasi may lumabas na.
Diniretso ka niya.
<laughs>
Oh. <laughs> Hindi siya nakasagot ng diniretso mo. Hindi nakalaban. Tinapos ni Bea ang laban. Palakpakan po natin. Tinapos na po ni Bea ang laban.
Hindi, akala ko kasi magpaligoy-ligoy si Bea.
Magsiuwian na po tayo. <laughs>
Akala ko iliko-liko niya. Kayo na ba? Ulit? Ay, kayo na ba <laughs> talaga?
Hindi, hindi pa kami. Nagde-date pa kami.
Ano pa yung inaantay mo or sign para sabihin mo ng
Yun. Nakakatawa yun eh. <laughs> Kasi, di ba parang ano, di ba kagaya ng sinabi ni Encho, kagaya ng sinabi ko, kagaya ng sinabi ni Direk Jelly, dapat ang love hindi minamadali. So dapat every moment, every day, dapat sinisavor mo. So right now, nandun pa lang ako sa parang, mas kinikilala ko pa siya, sinisavor ko tong moment na to na nagiging masaya ako sa mga ginagawa niya para sa akin. And I hope I do the same for him. So, we had a relationship in the past at ano siya, short-lived. So ngayon parang ang ganda na parang we're taking it slow.
Pero inspired ka.
Oo.
Thank you.
Okay po. Sir Aaron, next question.
Yes,
Si G3 yata. May tatanong ka, Mars? Oh.
yes, G3.
<laughs> Si G3, oo, pasabog yung question niya kanina. Off-air, ang daming tanong.
G3.
Hi!